Sige.
Naman dyan, sa panahong ito na napakainit ng mga usapin, mga issue tungkol sa politika, dapat hindi ho tayo mas basta naniniwala sa mga naipopost.
Oo. Tako, nasabi mo yan.
Oh.
Tama, nasabi mo yan.
Kasi ang dami ho talagang nananadya ngayon na mag-post ng mali para kung ikaw ay hindi ka nag-iisip, mabiktima ka.
Oo.
O pwedeng maniwala ka at pukawin pa yung atensyon mo, galitin ka o anuman, at i-share mo pa ito.
Oho.
O kaya naman ay, kunwari ay totoo yon para pasayahin ka, i-share mo naman, at magmumukha ka namang tanga, di ba?
Oo. Nako.
Kasi sinare mo, hindi naman pala totoo.
<laughs> Laganap na ngayon talaga, Nelson?
Naku po, alam mo ba kung sino ang nagrereklamo ngayon? Na sila ay pine-fake news na rin?
Biktima ng fake news? O sino yan?
Ang Korte Suprema mismo.
Kataas-taas ang hukuman.
Oo.
Nabibiktima na ba ng fake news ngayon?
Meron kasing naglalabas ng mga peking statement mula di umano sa Supreme Court. Oo, yung...
Ayon! At kapag ka binasa mo sa social media, parang totoo eh.
Eh, oo.
Ang dami, Nelson.
Eh, ang gagawin mo naman, naku po, ito na pala yung desisyon.
Oo.
<laughs> May mga...
At speaking dyan, bago mo ituloy yan ha, meron pa mga legal expert din, mga kilalang tao sa mundo ha, naglalabas din ng mga statement daw ng isang particular na tao na may pinapanigan sa usaping ito, yung mainit na issue sa ating bansa.
Oo, oo. Ah. Mm. Oo.
Tapos pagka sinabi, oy, wala akong sinasabing ganyan.
Oo.
Hindi ako yan, hindi sa akin nanggagaling yan.
Yun nga.
Ang daming ganun ngayon, Nelson.
Yes.
Oh, ngayon ano sabi ng Korte Suprema?
Ang Supreme Court po ay napilitan tuloy sila maglabas ng statement. Ha? Ano bang petsa ngayon?
Okay.
17 ngayon, di ba?
Yes.
So kalalabas lang nito. March 17, 2025. The Supreme Court has taken notice of social media posts circulating online, particularly from Facebook accounts under the name Chus Libungan and Bernard Flores Maicon, sharing a fabricated document dated March 16, 2025.
Okay.
Ibig sabihin nito, Jen, kahit hindi ikaw ang source nito, pag nag-share ka at nakita sa'yo, abay, pwede kang panagutin.
Ah, ganon.
Nag-share ka ng peke, eh, ha?
Oo, kasi kayo yung kasangkapan sa pagpapakalat ng maling balita.
Oo. Oo. Dapat tingnan nyo muna.
Aba.
This document falsely attributed to the Supreme Court spokesperson bears the title, Supreme Court Receives Petition on 16 million signatures calling for President Marcos' resignation.
Oh. 60 million?
16.
16, 16 million?
Oo.
Grabe naman, ano.
Further, the same Facebook accounts claimed in separate posts that the Supreme Court en banc will convene today, March 17, 2025, to discuss the alleged petition.
Oh. Oh.
This is completely untrue.
Walang katotohanan.
The Supreme Court has not received any such petition and no en banc session is scheduled today for this matter.
Fake news. Oh. Ayon.
These acts of disinformation, including previous false reports on March 11, 2025, alleging that the Supreme Court issued a temporary restraining order, will be submitted for appropriate action.
Ayon, oho.
Naku, eh, lalapatan kayo ng ano dyan. The Supreme Court will investigate these incidents and take necessary measures, including the imposition of proper sanctions on those responsible.
Oho. Oho.
We urge the public to rely only on official announcements from the Supreme Court, which are published on its official website, sc.judiciary.gov.ph, and verified social media accounts. We also caution against sharing, huh?
Oh. Yung pag-share, okay?
Against sharing unverified information and encourage the public to verify the authenticity of any statement claiming to be from the Supreme Court before disseminating it.
Oho. Ayan.
Nothing follows.
Kaya ang problema dyan, Nelson, kasi sa dami ng mga taong nasa social media ngayon, eh wala namang ibang kakayahan dyan para mag-verify.
Oo.
Ang iba, naniniwala lamang kung ano ang kanilang nababasa, narinig, at napapanood.
Aha.
Ang dami po niyan. Sa 10 may social media, baka 11, mga kagaya niyan. Sobra pa sa 10. <laughs> Oh.
Kaya nga.
Ilan lamang po ang may kakayahan para i-fact check ang isang impormasyon na kanilang nakikita.
Mm.
At ang iba naman, Nelson, hindi naman talaga gumagawa na ng paraanan para i-double check yung impormasyon kanila nabasa.
Oo.
'Di ba?
Kaya nga.
Hindi na nag-e-effort.
Oo.
Ang alam na, ganun pala. 'Di ba? Yun ang kanilang nakita at napanood. Eh. 'Di ba?
Mm.
Lalo ngayon, yung buka ng bibig, akala mo talagang doon ang gagaling sa kanya eh. 'Di ba?
Yes.
Sa pamamagitan po ng AI.
Aha.
Eh,
Ginagawa kasi advertisement eh.
oh.
Ginagaya yung mga artista, mga sikat na tao, para mag-endorse ng produkto.
Pero yan ba na-check? Ayun na nga. Pero yan ba na-check kung kayo na nag-originate?
Macheck kasi binabayaran nung ano yan eh. Halimbawa ako si Facebook, siyempre nag-transaction yan, gumamit yan ng payment gateway.
Ah, ganun ba? Oo, oo. Oo.
Pwedeng credit card, pwedeng bangko.
Ah.
May pangalan yan dyan.
Oo.
Akala nila.
Hindi kasi, halimbawa, nag-post lang siya. Di ba? Ayan, nag-post lang siya. Siya nag-originate talaga na gumawa siya ng parang totoo na pero fake news pala talaga.
Oo.
Halimbawa, yung isa, gaya ng wordings ng Supreme Court.
Mm.
Halimbawa, nakalagay untrue.
Oo.
Gagawin lang niya true.
Oo.
Di ba? Tinanggal lang yung un.
Yes.
Eh di, tapos in-upload niya ngayon.
Oo.
Eh di, Siyempre wala ka namang babayaran sa Facebook doon.
Oo.
Hindi, oh, hindi naman advertisement eh.
Ah, kung hindi advertisement. Post mo lang.
Posting lang, oh.
Oo, matetrace ni Facebook yan.
Ah, ganon.
Oo, kaya lang, yun nga platform ang kakausapin mo dyan.
Ah, para i-double check kung sino yun.
Oo.
Matrabaho din pala, no?
Oo. Oo.
Yun lang. Eh, ang problema, kung gagawin ba ng Facebook yun, talagang susuysuyin ba talaga nila? At saka ang NBI siguro, no?
Palagay ko naman. Oo. Dapat kasi may agreement na dyan eh, ha?
Ah.
Oo.
Kaya ang problema, ang Supreme Court, eh, di, sige, atasan niya ang NBI, no? Tsaka DOJ. Ano,
Eto man, di sila mahirapan kasi may account eh, may pangalan eh. Oo, hindi nagtatago eh.
yun.
Ang ibig sabihin nito, may mga previous post na yan.
Oho. Amin nauna na mga,
Oo, ibig sabihin yung hindi bagong account yung mga gumamit.
oho. Kasi ako, gagaya ko, hindi, akong tawag sa akin, illiterate. <laughs> Hindi ako literate sa social media, eh, no? Pero at least alam ko naman yung aking ipinopost, iniingatan ko, no?
Oo, oo. Mm.
Ay, pero halimbawa, mga ganun nga, mga pangkaraniwan nating kababayan na hindi naman niya na double check, na verify kung gaano ang veracity o yung katotohanan nung binabasa niyang artikulo.
Yes. Mm. Basta wag na lang tayo mag-share, ha?
Ah, ganon?
Oo, wag muna tayo mag-share nung bakit kasi kailangan mo ma-share?
Di ako naman, ang i-share niya lang yung saganang mamamayan.
<laughs> Kaya <laughs> bakit ba tayo mag-share ng post ng iba, di ba?
<laughs> Oho, oho.
Kung wala namang kinalaman sa buhay natin, di ba?
Ayan, oh.
Oo. Hindi naman tayo tagapagbalita.
Nako, eh.
Diyan, ewan ko ba sa iba, no? Mas gusto pang mas mauna pa dun sa mga totoong reporter, eh.
Oho.
Di ba, may mabalitaan nga, oy, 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 ako mauna dyan.
Eh. Oh.
Ang ginagawa pa nga, tinatanggal nila yung mismong source, eh. Para magbuka na sila yung main.
Ayun na nga. I-re-upload nga. Kasi ang totoo lang, Nelson, ang daming gumagawa nito ngayon para may monetization kasi.
Oo.
Di ba?
Aha.
Minsan, ida-download mo na nila. Pagka din-download mo na ngayon, nire-upload mo, ang mangyayari parang ikaw na ang nag-originate.
Yun nga.
Meron ka ng ano.
Paramihan ng views, ano?
Yun ang maganda ngayon dyan.
Kahit hindi naman sa kanila yung content.
Oh. Pero ang malungkot, kung ang na-share mo pala, sabi ng Supreme Court, ay fake news, nako, may pananagot na sa batas yun, yung nag-share.
Ay fake news. Yari ka. Oo. May pananagutan ka sa batas.
Yun ang sinasabi ko, ingat po kayo dyan. Oh.
Oo.
Ina-expect mo, kikita ka man lamang kahit $1.
Mm.
<laughs> Kasi babayaran ka ng Facebook.
Yari. Yari ka niya. Oo. Lalo pang daraming sakit ng ulo mo.
Ayun.
Oo.
Eh pagka kinasuhan po kayo ng Korte Suprema, baka yung $1 ninyo, <laughs> 55 pesos lang po katumbas niyan.
Ang problema yon, Jem, i-fake news mo na ang lahat, wag lang Korte Suprema.
Oh. Ayun na nga. Oo.
<laughs> Kasi sila na magja-judge dyan eh. Di ba?
Oho.
Ano kalaban-laban mo naman dyan, di ba?
Nako.
Oo.
Eh sana maging seryoso talaga at masampulan talaga, no, ng Korte Suprema kung yan, oo.
Mm. Para hindi na pamarisa ng iba. Oo.
At sa part naman talaga ako, aywan ko itong nasisiphayo ako dito talaga, Nelson, eh.
Alam mo kung saan? Sa DICT. Ang DICT, kaya natin talaga ito binuo, ginawa, para ho maprotektahan ang mamamayan sa kumakalat na fake news eh.
Ah. Oo.
Pero parang hanggang ngayon, sabi lang nila sa report, din, nabawasan po natin. Dati po daang libo, ngayon po 10,000 na lang.
Oo.
Eh, pero marami pa rin 10,000.
Kasi dapat yan, active sila dyan.
Tanggapin man natin, di ba?
Kasi tanggapan ka ng gobyerno, di ba?
Oo. Oo.
Hindi lang naman yung dapat maganda yung iyong ano, public relation. Ibig sabihin yung naipapaliwanag mo sa tao.
Ah. Totoo.
Kasi ito, ano to eh, dahil sila ang DICT, gusto yung mabawasan yung kaso, pag turuan yung mga tao, di ba?
O, tama. Eh yung... Oo. Tama.
<laughs> Oo.
Mag-ano kayo, paano yung information dissemination.
Oo, napakalaking ano niyan.
Eh, ang problema, ang mga opisyalis ng DICT, yun po yung pinakamahirap interviewin eh.
Ayun nga, di ba? Oo.
<laughs> Oo.
Kaya siguro hindi nila makita ang importansya ng pagpapaliwanag, di ba?
Oo.
Sa taong bayan.
Nako. Eh kasi kung gamitin niyo po ang media, lahat, social media, para lang ho sa tao.
Mm.
Simple lang, di ba? May nakita kang impormasyon, paano mo po i-verify itong balitang ito?
Ganon.
Ganun lang, di ba?
Oo, oo.
Paano mo po matutukoy ng isang fake news, di ba?
Mm.
Meron pa lang tinatawag tayo sa Facebook na blue badge. Ano ba yung blue badge na yan?
Oo.
Ano, ha?
Oo.
Kapag ka blue badge pala, ibig sabihin, totoo yung account na yon.
Oh, tsaka nagbayad ka sa Facebook.
Ah, ganon.
May bayad eh.
Ah, kasi, ah, ganon.
Kaya hindi ako maka-blue badge. <laughs> Mahal din eh.
Sinusubscribe ba yan? Ah, ganon ba?
Oo, dati hindi. Eh, naisip ni Mark Zuckerberg, mukhang pagkakaperahan ko to ah.
Oho. Ah,
So, mga yung blue badge, magbabayad ka na ngayon. Pero hindi yan ibinibigay sa lahat, Jen, ha?
ganon. Tama, tama. Oo,
Halimbawa, ikaw, nalaman nila, ay, ito, totoong tao si Jen Subarjaga kasi nakikita ka nila.
oo, halimbawa ako talaga, oo.
Aalokin ka nila, oh, gusto mong lalo tumaas ang ano mo, mag-blue badge ka para ikaw talaga yan.
Ah, ganon. Oho. Kasi sa Facebook, alam, Jen Subarjaga, minsan pag pinansin mo, 100 ng Jen Subarjaga, hindi mo matukoy kung alin doon ang totoo.
Oo, oo. Yes. At sasabihin pa niya, ito para maproteksyonan ang identity mo. So lahat ng Jen Subarjaga na hindi ikaw, tatanggalin nila yon.
Ah. Oo. Ah, kasi meron kang blue badge.
Oo.
Ganon, ay, yun pala yun.
Oo. Ang problema, sabi ko ba, okay ito ah.
Oo. Oo.
Ang tagal ko ng Facebook. Alam mo, hindi pa sikat ang Facebook, may Facebook na ako eh.
Oo.
2008 eh. Kalalabas lang yan eh.
Ah, ganon.
Dalawa nga yung account ko, may Friendster ako, may Facebook.
Oo, oo.
Nung mawawala na yung Friendster, naglipatan na kami sa Facebook 2008.
Na Facebook lang, ah. Oo. Oo.
Ngayon lang ako binigyan ng blue badge eh.
Tapos may bayad pa pala. So, parang kang subscriber ng Blue Badge.
Oo, nung una nabigyan ako, kaya lang hindi ko napansin. Eh ngayon napansin ko, eh eto, binigyan na ako ng blue badge.
Oho.
Pag pindot kong ganun, may bayad pala.
Ayun.
Oo.
Hinanap buhay na rin pala. Kaya pala talaga ito sa Michael Zuckerberg, eh, lahat eh.
<laughs> Puro kita alam eh.
Talaga palang sucker ng pera eh. <laughs>
Yeah.
Ay, nako. Anyway, sige po, basa kami ng ilang mga reaksyon. Ang tanong natin ay simple lang po, ha? Dapat pa bang magpatawag ng investigasyon ng Senado sa pag-aresto sa dating Pangulong Duterte? Ang nagsabi ng mga reaksyon natin, ha? Texters, eh oo, para malaman po ang totoo, 9404 ng Tondo, Manila.
Eh, opo, dapat lang po, Arnold ng Bukidnon.
Eh oo, dapat po, Tobats ng Caloocan.
B, hindi na po. Bahala na po ang katastasang hukuman. Erwin Tobias ng Lipa City.
B, hindi po, 3763 ng Manila.
Ay, B, hindi na po. In the end, the truth will prevail. 89-84.
B, hindi na po kasi pinapatagal lang nila, Obet ng Amadeo, Cavite.
B, hindi po. Paubaya na lang sa SC 6142 ng Bulacan.
A, oo, dapat lang para malaman kung ano talaga ang nangyari. Oscar Alinabo ng Dalaguete, Cebu.
Abi, hindi po. Nasa Supreme Court na. 4758 ng Caloocan.
Magbabalik pa po ang saganang mamamayan. Napansin mo ba, Nelson, pati alam mo bang, pati pala judge ng ICC, binabatikos na rin daw po ngayon?
Ay, ngayon sa social media.
Ganun ba? Pero yan ba, ano, sa Pilipinas lang ba nangyayari?
Sa Pilipinas lang yan.
Sa Pilipinas lang.
Eh, siyempre, alam mo naman dito, di ba?
<laughs> Oo.
Saan katutak ang mga memes na lumalabas ngayon. Kaya nga, naghalo-halo na eh, di ba?
Oo.
Yung iba memes, yung iba akala yung memes ay totoo.
Okay.
Kaya sabi nila, eh, fake news pala yan, di ba? Yung iba nagrarally sa ibang bansa, pero ibang mga lahi naman, pinapalitan lang ng audio.
<laughs> Ayun na nga, oo.
Pero meron din.
Akala mo sinisigaw talaga yung isang particular na tao, no? Pero pagka, tsaka yung tao, parang akala mo ang dami.
Oo. Oo.
Nagtataka nga ako, pero pag pinack-check mo, <laughs> parang hindi naman pala gano'n.
Hindi naman.
Hindi naman pala yung sinisigaw.
Oo. Pero meron naman talagang legit na nagrarally sa iba't ibang mga bansa at marami rin sila, ha?
Ah, well, may legit talaga naman. Totoo, totoo.
Pero dapat maging, yung iba kasi ay ginawang biro na eh, no?
Oo.
Katatawanan eh, di ba?
Sabi ko sa iyo, ano lang yan eh, mayroong iba pang asar, iba naman, gusto talagang kumita din naman.
Oo. Katulad nito, si Judge Motok no, di ba?
Oo.
May nag-ano dito, may nag-dub eh. O, ginawang cartoons.
Ah, ganon.
<laughs>
Ang naintindihan ko sinasabi niya, merci beaucoup. <laughs> Merci beaucoup.
Ginawang cartoons yan.
Aha.
Oo.
Eh, French pala ito eh.
Mm.
Kaya pala. Eh, anong sabi? Ngayon ang balita dyan, ano ha? <laughs> Ito po, bagaman marami pong pumupuri sa wala hong ligoy-ligoy, wala pa ligoy-ligoy na pagkakahawak daw po ng ICC sa pamamagitan nitong si presiding Judge Julia Mutok sa unang pagharap ng dating Pangulong Rodrigo Duterte nung nakalipas na Biyernes. So, napanood naman natin yan. Hindi rin po siya nakaligtas sa mga batikos sa social media. Nasaan ha?
Oo.
Target po ng maling impormasyon at mapanlinlang ng mga post online. Ito pong si Judge Mutuc na isang propesor ng international law at batikang abogado ng karapatang pantao. Ba, ang tindi pala ng background nito, ha?
Yun. Mm.
Matapos daw po ang pagdinig ng Biyernes, ilan pong taga-suporta ng dating Pangulo ang nagduda sa kanya pong kredibilidad na pangunahan ang pagdinig dahil umano sa hindi siya marunong mag-Ingles, ang wikang naintindihan po ni Duterte. Pero may automatic silang ang translator, eh, no?
Mm.
Na English eh. Batay po sa mga dokumento ng ICC, bihasado po si Mutuc sa limang wika. Ba?
Ba?
Ang kanyang katutubong wika, Romanian, Ingles, Pranses, Espanyol at Italiano.
Uy.
Pero hindi siya nag-English, eh, no?
Mhm.
Uh-huh. Meron ding anim na opisyal na wika ang ICC. Ingles, Pranses, Arabe, Chino, Ruso at Espanyol. Isinasalin daw po sa Ingles ang pagdinig para kay Duterte at sa kanyang abogado, ang dating Executive Secretary Salvador Medialdea, ang mga paratang laban kay Duterte ay binasa rin po sa Ingles. Ano ha? At isa pang maling impormasyon laban daw po kay Mutuc ang umano'y koneksyon niya sa pamilya Marcos. Ba, meron ba siyang ganon?
Mhm.
Ay, pero mali ata yon. Hindi naman daw ata totoo.
Aha.
Napalabulanan ba? Ang sabi niya, merci beaucoup. May resibo daw siya. <laughs> Ayun. Isang litrato daw po ang kumalat na nagpapakita kay First Lady Liza Marcos kasama isang grupo ng kababaihan. At may ilang nagsabing kasama rito si Mutuc at isa pang judge ng ICC, Socorro Flores Lera ng Mexico. Ayon, hindi raw po yan totoo, sabi ng ICC. At sinabing ang mga babaeng kasama sa larawan ay mga Pilipino at hindi po mga ICC judges. <laughs> Punta mo nga, matatawa ka talaga, di ba? Lahat talaga eh, gagawin ng ano eh. Yun po, mariin po nilang pinabulaanan.
Mhm.
Sa isa pong platform na nakatuon po sa trabaho at profesional na koneksyon ng isang kamakailang post ni Mutuc, ang dinagsa daw po ng komento mula sa mga Pilipinong nananawagan ng paglaya ni Digong. Tinanggal na ang nasabing post, ngunit kumalat na po sa social media ang mga screenshot ng dokumento. Ayan. Eh, well, tayong kasi mga Pilipino, eh, talagang namang pinagbubuhusan natin ng atensyon yan, you know?
Mm.
Kaya tuwang-tuwa ang Facebook at saka mga social media sa Pilipinas. Malaki ang kanilang kinikita.
Naku po. Eto pa, Jen, ha?
Yun lang. Oh.
Ah, <laughs> Mag-ingat din yung mga supporter ni Pangulong Duterte.
Bakit?
Kasi marami ngayon nagkalat nga, yung mga memes lang na sumusuporta sa kanyang posisyon, pero hindi nila naintindihan na memes.
Oo.
Kaya sila ay tuwan-tuwa, tapos i-sineshare pa.
Ah, ganon, oh.
Ay, ito, ang katunayan din, ha?
Ah, ano yan, sige, sige. Magbigay ka ng halimbawa. Oo.
Ginagamit ho kasi ngayon yung mga TV drama na may mga popular na mga abogado.
Oh.
Di ba?
Ah, okay. Oo.
Halimbawa, itong si Attorney Annalise Keating.
Oo. Keating.
Siya ay <laughs> professor at Harvard University College of Law, Criminal Defense and Public International Law.
Okay. Aha.
Ang sabi niya, the ICC just made a grave mistake. Withdrew from the statute in 2019, meaning the arrest is illegal.
Oh.
Tapos meron sa bandang huli, free Duterte now or face the consequences. And yung iba dyan, tuwa-tuwa. Eh, pinagsashare.
Oo nga naman.
Eh.
Prominenteng tao nga naman yan, oh.
Oo. Pero si Annalise Keating po ay isang fictional character.
<laughs> Hindi pala totoo.
Hindi ho siya totoong tao. Siya ay isang artista na gumaganap sa telenovela na pinamagatang How to Get Away with Murder.
Oo.
Pinanood ko ito, maganda to. Eh. Oo.
Ah, okay.
Maandaming twist ng storyang ito.
Oo.
Hindi ko lang matandaan.
Kaya pala sikat siya, no?
Hindi ko lang matanda kung anong pangalan ng artista eh. Pero sikat yung artista.
Oo.
Kasi mas kilala ko siya doon sa karakter niya na Attorney Annalise Keating.
Mm. Okay.
Pati si ano eh, si Attorney L. Woods.
Oh.
Kilala mo ba si Attorney L. Woods?
Ang kilala ko, Victor Woods. <laughs>
Ganon din yung ano, statement.
Oh.
Bawa ba? Dapat matitingnan mo na, tingnan mo na lang yung mukha, Jet, kung yan ba eh, totoong tao, artista.
Yun na nga.
Ito naman ay si Legally Blonde eh, yung pelikula. Legally Blonde.
Ah, oo.
Artista din yan.
Oho.
Ang pinakabago ay yung Korean novela, yung Attorney Woo.
Attorney Wu.
<laughs>
Oo. Nagbigay din daw ng statement.
Pagka hindi ka mahilig manood ng kung ano-ano palabas, hindi mo Ito naman, South Korean, Attorney Woo Young-woo, lawyer, Seoul National University Law School.
Oo.
Eh, ganun din ang statement, parehong-pareho. Pero hindi ito mga totoong lawyer dahil sila yung mga artista na gumaganap sa kanya-kanyang mga TV drama.
Aha. Aha. Aha.
Oo.
Ginagampanan lang pala nila yung abogado.
Ginagampanan nila yung pagiging abogado. Kaya,
Pero sa totoong buhay, hindi talaga sila abogado. <laughs>
<laughs> kaya magiging ano nga ho, pagtatawanan kayo, di ba?
Oo. Totoo.
Kaya ang payo natin, saan mang kayo nakaposisyon, ha?
Oo.
Kayo man eh, dun sa kabila, o saan man, o kung ano man ang katayo, wala man kayong pinapanigan,
Pro Marcos, anti ano, ganito, anti DD. Oo.
Ang payo kasi, wag na lang kayo mag-share, di ba?
Oo. Kaya nga sabi ko nga sa'yo kanina, maraming ano ngayon, naglalabasan, nilagay pa yung picture.
Wala mag-share, oo. Oo.
Tapos merong quote. Akala mo tuloy, akalain mo, siya may sabi noon.
Oo.
Pero pag dinouble check mo, hindi naman pala siya.
Hindi nga. Oo.
Oh, wala palang ganon. Oo. Mm. Eh ngayon nga, lumalabas ngayon ang picture.
Hinahanap eh.
Sabi ni Sir Nelson, sabi ni Sir Jen, ang dami ngayon mga ano ngayon.
Ay, oo, yan ang mga, yes.
Pero pag pinanood mo, wala naman pala sinabi gano'n na.
Yung iba pa dyan, oh, sasabihin niya, oh, ganito ang gawin natin, di ba?
Oh. Oo. Oo.
Ipasara na yung mga, lahat ng mga, kung ano-ano dyan.
Oo.
Ha?
Oo.
Huwag niyong palabasin yung mga yan.
Oo.
Tapos may mukha mo, tapos may pangalan. Ako, oo, huwag kayong basta maniniwala, di ba?
Akala tuloy ako nagsabi, kaya ikaw, ano, mga ganun. Oo.
Check niyo yung Facebook account talaga nung tao.
Tapos idudugtong pa yung organisasyon na ano, kaya lalo tuloy, kaya pagka, sabi ko sa inyo, pagka may binanggit na po yan, huwag nyo nang ano, i-block nyo na lang, alisin nyo na.
Ah, oo, oo. Magagalit yung iba. Eh, oo. Yes, oo.
Kasi ho, ang tendency, ina-agitate kayo eh.
Huwag patulan, di ba? Oo.
Pag na-agitate kayo at nag-comment kayo, edi jackpot po siya.
Mm.
Nainis kayo, na-high blood kayo, tapos siya kumita.
Yun nga. Pero ang isa naman dyan na ngayon ay kumakalat din, ito totoo.
<laughs> Di ba? Ito, totoo na yan. Totoo na yan, totoo na yan.
Kasi yung mismong mga tao na ito ang nagsasabi.
Mm-hmm. Ayan ba naman, yung kung totoo yan, di paniniwalaan yan.
Ah, oo. Ito naman,
<laughs> Oo.
yung, di ba, sa mga biktima ng EJK, may mga picture na pinapakita.
Ayan ako, oh, viral ngayon yan, oh.
Nagrarally ngayon eh, di ba? Ang problema, may mga picture dyan na hindi naman pala biktima ng EJK. Ang number one na nagreklamo dyan ay yung anak ng doktor, na isa ring doktor. Si Dr.
Anak ng doktor, okay.
Lux Andutan. Ginamit kasi yung picture ng kanyang tatay, si Dr.
Lax.
Winston Andutan. Eh, ang sabi niya, hindi naman sa EJK namatay ang tatay ko, kundi siya ay pinatay at yung mga murderer ay nakakulong na ngayon.
Ah, okay.
Oo, kaya dapat daw, sabi, eh, huwag niyo naman.
So parang sinasama doon sa yung picture na nananawagan sa hustisya para dahil sa extrajudicial killings.
Yung picture niya, yung picture ng tatay niya. Oo. EJK. Oo. Oo. Meron namang isa yung isinama yung picture ni yung biktima ng hazing.
Ah, si Asio Castillo.
Oo, Asio Castillo.
Yes.
Nandun din, nakaganon din eh. Sabi, oh, hindi naman yan EJK.
Oo. Oo.
At ang isa pa ay yung <laughs> si Aling ano eh, Aling Sheila.
Sumikat yan ako. Hinahanap ko nga yan eh. Aling Sheila. Sino ba yan si Aling Sheila?
Si Aling Sheila kasi, di umano. <laughs> Eh, hindi naman natin alam kung yung talagang pangalan, di ba?
Oo. Oo. Nanalo sa Oscars eh.
<laughs>
<laughs> Pati sa Oscars eh.
Meron kasing mga EJK victims sa yung mga picture.
Oo.
Nakaupo sila doon, di ba?
Oo.
Naka-live pa yata eh. Ha?
Oo.
Eh, tanging siya lang yung colored yung picture.
Ah.
Tapos maya-maya, pinaalis siya doon, tumayo, di ba?
Oo.
Ayun pala, yung picture na yon nakita rin sa post ng isang punerarya.
Na yung picture na yon ay namatay last year lang.
Ah. Hindi dahil sa ano, hindi sa EJK.
At hindi, oh, last year lang. Last year lang namatay. Hindi kay Duterte yun.
Oho.
So,
Nangingiti tayo sa bagay niya, hindi sa pinagtatawanan natin yung mga biktima, kundi yung sitwasyon, ha, yung pangyayari.
hindi dahil sa namatay. Oo. Oo. Kasi ang nangyayari, lahat ay gumagawa ng kanya-kanyang, ano ba yan, panloloko ba, di ba?
Oo. Oho.
O kung ano man, di ba?
Hindi, parang deception nga yan eh. Panlilinlang ho yan eh, di ba?
Oo, pati na yung mga kunyari ay memes, di ba?
Oo.
Meron talagang pinatutungkulan nito na gustong mabiktima rin.
Oo. Ngayon, may memes ngayon kay Aling Sheila eh. Sabi nung sa Oscars eh, ng picture ng mga sikat na artista.
Oo. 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 And the way...
And the winner is Aling Sheila.
Orange. <laughs> Tapos tumayo.
<laughs> Tumayo ng palakpak.
<laughs> Ay, ang sabi natin sa...
Di ba? <laughs> Kaya hinahanap ko ngayon sa Aling Sheila kung sino yan eh. Oo.
Ngayon, mag-ingat ho tayo, ha? At tama naman yung ginagawa nyo.
Yan.
Eh, halimbawa, nagpapakita ng mga picture, tingnan nyo muna kung totoo bang biktima yan.
Oo.
Baka picture nyo nang kinuha niyan at ginagamit.
Yan. No.
At kung yan naman eh pabor sa posisyon o paninindigan ninyo, tingnan nyo muna kung totoo nga bang sinabi ng taong yon.
Oo. Yan.
O yung bang nagsasalita na yon, eh, <clears throat> baka fictional character, niloloko lang kayo ng nag-post, di ba?
Lalo, totoo. Lalo ngayon pala, Nelson, ang balita ko yung mga abogado na mga biktima ng EJK ay nangangalap kung sino-sino ang... Kasi kinakailangan pala nilang dalhin sa ano din eh. Sa Netherlands, yung gano'n ata ang proseso at mag ano doon, tumistigo, Nelson.
Mm-mm.
Ah, well, di ba meron atang ilan doon eh. Di ko lang alam kung si Matobato ba nandun na ngayon.